Bah, hindi tinatablan.
Ayun ako, Mark.
Saan?
Ini, kay Binad.
Akin yung pana, akin yung pana. Yun yung ano eh. Akin yan. Malakas ba yan? Oh. Hawaki, hawaki, hawaki to. Hawaki.
Ano ka, Mark?
Oh, huwag mo iangat.
Mga idol, mga idol.
Dahan, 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 dahan. Dahan, dahan.
Mga idol.
Dahan. May sima ba yan?
Wala ho.
Yan.
Yan, mga idol.
<laughs> Ayos, nakachamba tayo ng medyo maganda.
Laki. Ang laki. Uy, ang lakas. Ah.
Lagyan natin doon sa gilid. <laughs> Ay, isuksok mo na yung ano, yung sa hasang.
Laki, malaki, malaki.
Suksok mo na.
Hindi ako makita.
Oh. Yan, para hindi na siya makapalag. Matibay ba yan? May dalag dito mga lodi, maliit pa. Oh, ayan.
Ay, buntot lang kita.
Hindi, ayan ang ulo ah. Kita ah, ayan ang ulo oh.
Ba siya nga oh. Ano yan? Dalag. Ay, kasi baka umuna yung biboy.
Chapol.
Kapul.
Huli, nakaisa na kami mga lodi.
Unang baba.
Pakita mo agad. Yan.
Ayos na rin.
Liit pa. Pwede na ito mga lodi. Kuni biboy. Huwag ka muna dyan, huwag ka muna dyan. May lumangoy dyan. Akin yung pana, akin yung pana, ang laki.
Paano daw?
Panang ano?
Ay, nakataka.
Eh, putang ina, nawala.
Ano ko na?
Kasahin mo yan, kasahin mo yan. Naandito lang sa naglabo. Kasado ba yan, iyo, Binard? Akin na.
Ay, malaki-laki.
Akin na, akin na, akin na. Dali, dali, dali.
Bili, laki.
Ang laki.
Kabkab. Ayun.
Huwag kayong maglalabo.
Diyan.
Huwag ka muna, binok. Umapak ng umapak.
Ang laki mga lodi.
Yung dalag.
Kasahin mo, biboy.
Itong kabkab.
At maganda yan, malambot ang trigger niyan.
Laki mo.
Oh, nabot. Nabot mga lodi. Naglalabo.
Kabkab.
Takot eh. Takot eh, oh. Pwede na to, oh. Ay, laki na. Kabkab mga lodi.
Hindi na, dito.
Ayan, oh. Huwag mo itapat sa iyo. Ayan. Ayan.
Huwag mo ka, Binard.
Kasado na yan.
Hindi pa ikakasa.
Huwag mo itututok sa tao kapag magkakasaka.
Paano yan?
Ayan.
Paano ito?
Kabkab yan.
Hindi, paano ito?
Balian mo ng ano para hindi na makatalo ng paa. Dito mga lodi. Kabkab na naman to. Ayan, oh. Ay, sala, sala, sala. Nasaan na yung sa iyo, Binard?
Ito mga lodi ang aming target oh. <laughs>
Ay, yung, ay, pala yun.
Mamaya, mamaya, palulutangit na makita naman ng ating mga madlang audience. Oh, kuni.
Tagos.
Ano na. <laughs> Nahuni eh. <laughs>
Oh. Huwag. Ano dyan?
Ito na mga lodi.
Singapore.
Oh, kumakasag-kasag oh. Ay, malaki na.
Tagos eh.
Kuni na.
Tagos sa paningin eh.
Oh, kuni.
Ano?
Balian mo na ng tadyang para hindi na makatalon.
Ah.
Dami na kami nahuling kabkab.
No, meron dun din. Parang may pumunta dun eh. Doon lang, parang pumunta dun.
Nandito yung hito.
Doon din ang sa batong malaki.
Nandito na daw.
Galing na. Lusot. Ayun na.
Wala, wala dun.
Ay, wala pala. Ano lang pala.
Dito lang siya.
Dito. Ayun.
Nandito na daw mga lodi yung aming hito na binabantayan.
Dito yun sa tabing yun.
Gagalaw yun. Hindi makakatiis.
Ano na?
Yun yun na. Unang ina nyo. Ay, putang.
Yun.
Yut.
Yun, nagsuot na dun.
Yut, nandito na. Wala na, Tito Mark. Nandito na sa malaking buto.
Tangi ka. Mababaw lang yan. <laughs> Kita kami dito mga idol ng dalag. Pakain sa pusa. Nawala pa.
Yan mo daw ito.
Ay, nawala. Natakasan kami ng hito. Natakasan kami ng kabkab.
Wala na.
Daming labas ng kabkab ah. Wala.
Ay, naku, nala.
Mga idol, oh, pwede na to. Pakain sa pusa. Ay. Ano mo pa kasi mag-video-video. Natakasan ka tuloy, idol. Ah, sabi ko sa inyo eh. Ay, malalim pala ito. Nandiyan na yun. Natakasan na ako.
Lagyan pa pala mo ng tubig.
Ayun na. Hindi naman kalakihan. Huwag na. Ang hinahunting namin malaki. Kung malaki, pwede. Pwede tayo mag-abala ng ilang sandali. Uy, dahan-dahan kayo sa tubig ha. Malalabo naman maigi. Baka may gabraso dito.
Ang laki. Sa tabi-tabi. Medyo malalim sa gitna.